What's up mga ka-T V? So welcome back na naman dito sa J four T V. Kamusta kayong lahat? So sa video na ito is pag-uusapan naman natin ay about sa aircon, no? So ano nga ba yung tamang thermostat or yung control ng ating lamig ng ating aircon para makatipid tayo sa konsumo natin ng kuryente at maiwasan natin na magyelo yung ating evaporator na tinatawag. So bago natin to simulan guys, isiniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung may mga katanungan ka din about sa inyong mga appliances, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So huwag na natin itong patagalin guys, punta tayo dun sa ating aircon, no, para mai-demo ko sa inyo ng eksakto yung paggamit natin ng mga thermostat o yung lamig ng ating aircon. So tara! So ayan guys, andito na tayo sa ating aircon. Ito yung uh, i-demo ko sa inyo. So itong aircon na to is ito yung tinatawag natin na manual, no? Meron kasing dalawang aircon, no? Ito yung remote at yung manual. So ito yung i-demo sa inyo. So dahil nandito nga tayo sa Saudi, so paiba-iba kasi yung klima dito, merong malamig at yung mainit. So meron ka makikita dito na high heat, so ito yung heater niya. So meron ding adjustan dito sa thermostat niya ng heater. So ano nga ba yung difference ng dalawa na to? Unahin natin sa thermostat. So ano ba itong thermostat? So itong thermostat, ito yung pag-adjust natin talaga ng temperature or yung lamig. Ito naman yung high cool, medium cool at low cool. Ito yung tinatawag natin na fan, no? At ito yung motor fan na bubuga ng lamig. So pagka nilagay mo sa high cool, mas malakas yung ibubuga niyang lamig. Ito yung pinaka-importante bakit lumalamig yung ating aircon sa thermostat. Ang advice ko sa inyo kung ano yung tamang pag-adjust ng ating thermostat or yung lamig ng ating aircon is huwag nating isasagad sa pinaka-cool. So sa Pilipinas kasi meron ka makikita dyan na one, two, three, four, five, six, seven. So dahil dito nga may makikita ka na low, medium, and cooler. Ang tamang pag-adjust ng ating thermostat or yung lamig is ilalagay mo lang sa pinaka-medium. So sa Pilipinas is sa five to six lang. Pagka halimbawa yung thermostat nyo dun sa inyong aircon is sagad niya is number seven, huwag nyong ilalagay sa number seven dahil uh, hindi makapag-stop yung ating andar ng ating compressor. Ang tama talaga na thermostat ng ating aircon para makatipid na rin tayo sa konsumo natin ng kuryente is dapat naka-medium lang siya or nasa five or six kung number yan. Ang aircon kasi natin guys, meron kasing auto sensor yan na pagka sobrang lamig naman yung ating loob ng ating kwarto is nag-automatic na namamatay yung ating compressor. So hangin lang yung nagbubuga sa kanya. Tama talaga na pag-adjust natin ng thermostat is ilagay nyo lang sa medium or dun sa ating five to six. Kung halimbawa number naman yung, uh, nakalagay dun sa thermostat nyo. So ito yung manual na tinatawag. Kung halimbawa naman yung aircon nyo is remote, so makikita mo ito yung panel niya, baliktad naman siya. Kung dito is pataas yung lamig niya, dun naman sa remote is pababa, no? Kung mapapansin nyo, pinakamalamig sa ating remote, ating aircon is nasa seventeen yung lamig na ilalagay mo dun sa temperature. Yan lang yung tama na pag-adjust natin ng mga thermostat. So lagi natin tatandaan yan para makatipid tayo sa konsumo ng kuryente. So tandaan nyo, ang nakalagay is one, two, three, four, five, six, wag mong or seven, wag mo isasagad sa six or seven. Lagay mo lang sa five to six yung pinaka-thermostat para makapaghinto yung ating compressor. So mapunta naman tayo sa ating evaporator ng ating aircon. So buksan natin to guys, tanggalin natin. So eto, natanggal na natin yung cover ng ating aircon. So ito yung tinatawag na evaporator, no? Ito yung sinasabi kong evaporator. Itong pinaka coil na to, yung pa tube-tube na yan. So pag halimbawa yung thermostat nyo is nilagay nyo dito sa sagad, no, hindi makapag-trip or maka-stop yung ating compressor, kaya andar ng andar yan. Kaya sinasabi ko sa inyo, ilagay nyo lang sa medium or six or five dun sa ating temperature pag number ito. So yun nga yung problema, pagka sinagad kasi natin yung ating thermostat, magyeyelo lahat yan. So makikita nyo dyan sa screen, ganyan yung mangyayari dun sa ating aircon. Saan ba natin makikita yung ating sensor? No? Ito yung sensor naman. So itong sensor is nakakonekta naman dito sa ating thermostat. Yung aircon kasi natin guys is hinihigop niya dito yung lamig. Hindi po manggagaling dun sa likod ng ating aircon yung lamig na binubuga niya dito. So manggagaling dito sa loob ng ating kwarto, papasok dito. So halimbawa yung ating aircon is madumi na yung filter or dito sa pinakapin niya, ito yung mga pin na to, hindi makakahigop ng hangin kaya mahina yung lamig na ibubuga niya dito. So ang payo ko na lang sa inyo is lagi nyong linisan yung filter ng ating aircon para uh, maganda yung flow, yung labas ng hangin dito sa ating uh, swing. So ito naman yung tinatawag na sensor. So pagka halimbawa malamig na malamig na yung ating kwarto, so masesensor na ito, mag-automatic na mamamatay yung ating compressor. Yan naman ang kagandahan kahit non-inverter yung ating aircon. Hindi ka lang bukas ng bukas ng ating pinto ng ating uh, kwarto is nag-automatic na namamatay yan dahil sa sensor na to. Check din natin yung mga pwedeng labasan ng lamig dun sa ating aircon. So tulad na to, yung pagitan na to.
So kailangan na nakalagay yung mga styro at walang mga butas na tulad nito. Lumalabas kasi yung mga lamig dyan, lalong-lalo na sa mga bintana natin, may naglilik na lamig doon. So pwede tayong kainin pa rin sa konsumo ng kuryente kasi hindi maka-stop yung ating compressor. Yan lang guys, uh, lagi natin tatandaan na ang paggamit natin ng mga aircon ay nakadepende sa atin para makatipid tayo sa konsumo natin ng kuryente. So ayun lang guys, uh, sana meron na naman kayong napulot na aral at tips sa ating video na to kung ano mag-adjust or ano yung tamang pag-adjust ng ating thermostat para makatipid tayo sa konsumo natin ng kuryente sa ating mga aircon. So hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. So kung ikaw ay may mga katanungan about sa inyong mga aircon, refrigerator, mag-comment lang kayo sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. So kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan mo, kamag-anak mo na may gustong makatipid, konsumo nila ng aircon at kung ano yung mga dapat nilang gawin sa kanilang mga thermostat para mas matipid pa sa konsumo natin ng kuryente. Hanggang dito na lang, maraming maraming salamat guys at mag-iingat tayo palagi. Bless, peace.